You get older.
So, ayan. Uh, six days bukas, pwede na ma-harvest to. One week lang naman. Yan, tuloy-tuloy ng bula nyo. Kita nyo? Oh. Simpleng-simple lang. Wala nang kuskus balungos. Di ba? Kaso hindi siya yung pumuputok talaga na tulad sa iba pumuputok. Kasi yun nga, hindi naman masyadong tight to. Pero tuloy-tuloy lang bula niyan. Di ba? Meaning to say, ano, nagpe-ferment siya. Tama naman yung proseso. Yan, oh. Di ba? Hmm. Pwede na yan, isang linggo. Madalian lang talaga, oh. Matake mo. Tatlong Yakult. Uh, apple cider na dalawang kutsara. Isang kilong maskubado or kung meron kang uh, molasses, mas maganda. Tapos ano pa ba ginamit natin dyan? Yun nga, yung am. Tsaka syempre tubig. Ayan, oh. Meron ka ng walong litro. Oh, di ba? Matagal na gamitan to. Eh, kung mag-Yakult ka na mag-Yakult, ilan yung gagamitin mo palagi? Tatlong piraso, ah, limang piraso nun, nasa singkwenta ata. Dahil tag sampu isa. Or sixty na ngayon. Ito, magkano lang lahat to? O walong litro to. Nasa inyo po yan, pero yun ang po masasabi ko. Tsaka tingnan nyo po yung kalat to. Yo! Daming kalat! Hmm. Hmm. May naliligo pa. Kanina pa yan. Alas kwatro na. Oh. Ay, nako. Ayan, oh, ang kalat, oh. Hmm, hmm. Ayan na sila, oh. Oh, ayan. Hmm, nako, kalat. Grabe. Magwawalis pa tayo pagkatapos. Ah, ayan. Ayan sila. Oh. So, limang piraso yan. Limang kakerel. Yan yung mga hen nyo. Mga pulit pala, sorry. Oh. Yan, pulit pa. Okay, sorry. Hmm. Yan pa, pulit, oh. Yan yung suta. Suta. May dilaw na may green. Yan pa, yan pa sila. Hmm. Yan. Ah. Yun pa.
Yan o. Yun po. Di ba? Ma- makakamura kayo talaga. May turo, may turo pa nga si Kap eh, nilalagyan niya ng mga beans, na giniling na beans yung ginagamit niya. So hindi hindi lang siya gumagamit ng tawag dito ng bigas, kundi pati giniling na beans. Yan oh. Oh, di ba? Kita talaga yung sa buntot niya, pagiging oriental niya, yun, oh. Pero okay lang yan. Tingnan natin yung laro niya. Yan. Pogi-pogi. Pero ito yung kapatid niya, hindi mo talaga mapagkamalan na may lahing oriental. Tingnan mo naman. Sarado-sarado yung buntot. Saka tingnan nyo yung balikat niya. Ang ganda. Oh, oh tuka. Oh, yan. Tingnan nyo kung gaano kaganda yan. Dalawa yan. Yung isa, ano, kinuha na ni Boss John dahil gagami-, gagamitin na dun sa Leaper Hats. Yan, oh. Yeah. Ciao, God bless.